Pinatalo ko yun para sa inyo.
Oh, <laughs> pinatalo mo?
Para magkakasalo tayo, no?
Oh, si layo ng bahay ni Gio.
A few moments later.
Ayan, papunta na tayo sa bahay ng isa nating tropa. Inks na bahay yun. Layo! Nasa dulo na tayo ng subdivision. Wala ka dyan.
Si Gio po. Tulog. Sige po, thank you po.
Bobo naman na natutulog. Dito tayo sa pangalawa nating tropa. Kaya tayo lumabas.
2 hours later.
Ano?
Lo.
Mamaya alis ako. Mamaya uwi ako. Labas ako mamaya.
Dito ka, kakausapin ka nga namin. Lo.
Ano ba mas mura? Ha? Ano ba mas mura? Diyan sa Masina? Meron ba dyan? Meron ba dyan?
Tagal ko nang di nakakabalik sa ano eh, Quantum. May nasira kasi ako dun eh, kaya di na bumalik eh. <laughs> Ang binili mo?
Buko pandan.
Magkano?
69.
Pinakamaliit, magkano?
Ano? Basta ka kasi.
Ay. Puting loob, guys. Disposable or recyclable? Disposable, joke lang. <laughs> Uy, puchang gala mo si Iron Man. Si ba eh. <laughs> Si Cyclops, Power Rangers.
Bossy!
Boss!
Nagulat ako, nagsasalita.
Ano yun, boss?
Sticker, kuha ka.
Saan ko ano yun?
Nasa loob!
Ay, parang alam ko to eh. <laughs> Nice one, boss!
Takot ako.
Kala niya magugulat ako, alam ko na yun eh. Tanga. Babal, tanga. Wow.